Ito, nag-umpisa na mag-ani. Yung natubigan na maganda na, medyo bumabawi ng dahon. Yan, tama rin na rin bunga. Ayan. Medyo lumalaki na yung bunga niya dahil sa tubig. Maganda rin po talaga yung patubig. Ayan. Yan. Quality na yung bunga niya. May ka-class A na. Yung maliliit, mga una pa dating hindi nabasot pa. Tsaka halos hindi, isang buwan na ako hindi nag-spray. Ang ginagamit ko lamang spray yung pausok. Napaka-effective talaga. Yung kulay niya hindi po mapangit. Ang ganda ng ano niya. Wala ko spray to. Mga isang buwan na. Pausok lang po ang ginagamit ko. Yan. Sisiga-siga lang ako. Kasi mga hindi kaya ng gamot ay kaya ng pausok na itataboy. Tapos habang lumilipad ang insekto, may mga ibong lumilipad at kinakain ng mga insektong lumilipad. Yan. Yan, patuloy pa rin pagpitas. Kinukuha ko kahit medyo maliit kasi maganda ang presyohan ng talong eh. Ito kahit segunda kinukuha ko na. Kasi sayang ang presyo. Nasa eighty ang kilo sa amin ngayon dito sa Bataan. eighty, seventy ganyan. Maganda presyohan. Hindi ko pa naabunan nito. Pag naabunan ko ito, malamang mas matindi ang bunga. Ang dami niya ng mga bulaklak. Kailangan ng bulaklak to. Halos wala, isang buwan na rin walang abono, ganyan. Pero sa spray, wala pang nagagamit na insecticide. Ayan. Wala naman siya masyadong sira. Kinukuha ko na rin to kasi ang ganda ng presyohan ngayon. Sa sana susunod na buwan mas marami na ako anihin. Yun lang. Yan, mga hose na yan. Yung may mga hose, maganda ho talaga ang bunga niya. Bulaklak marami po. Yan, mga hose na yan sa ilalim. Yan. Pero yung mga walang hose, medyo manipis ang bunga eh. Yung walang tubig. Yung na supply na tubig, medyo maganda ang bulaklak.
Pero wala naman din masyado insekto. Papausok na lang. Effective ang pausok. Kailan pa nagpausok, kailangan malakas, sabay-sabay. Marami naman akong pwedeng gamitin pausok. Ayan. Medyo maliit, kinukuha ko, sayang. May presyo na kasi yan, wala sira oh. Wala sa insecticide. Foliar, di pa nakagamit. Tsaka anumang uri ng abono, wala pa. Patubig pa lamang. Pag naabono ako ito, malamang matindi na ang bunga. Dahil ang bulaklak niya makapal. Ayan o. Nakaka-recover na yung ano niya, mga talbos. Medyo gumaganda na yung dahon. Ayan. Pero wala patubig, manipis ang bunga. Ito, medyo maganda na. Ito, ayan may patubig oh. Ang ganda talaga na may patubig. Basang-basa talaga. Oh, kahit patak-patak lang siya oh.